Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, patuloy po ang ating pagdarasal sa panahong ito ng Kwaresma. Ang aming pong patron, si San Ignacio de Loyola, may mungkahi para sa pagdarasal natin sa panahong ito. Ngayon daw po kasi natin binabalikan yung huling mga araw sa buhay ng ating Panginoon, the Passion of our Lord, yung kanyang pagpapakasakit at kamatayan sa krus. Mainam daw po, sabi ni San Ignacio, na pagtuunan natin ng pansin, focus, itong ginawang pagpapakahirap at sakripisyo ng Panginoon para sa atin. Pagtuunan daw natin ng pansin ang kanyang hirap, pagdadalamhati para sa ating kaligtasan upang makita natin, upang matuklasan natin ang napakadakilang pagmamahal ni Jesus sa atin. Pagmamahal na akuin, kabiguan at kamatayan para lamang sa minamahal. Kung naaalala po natin, sa hardin ng Getsemani, nagdasal si Jesus sa kanyang ama. Nagmamakaawa siya rito. Labis ang kanyang takot sa nakaambang kamatayan. At sinama niya sa oras na ito ng kagipitan ang ilang matatalik na kaibigan. Subalit, tinulugan po siya ng mga ito. Gising! Di man lamang kayo manatiling gising kahit isang oras para sa akin. At tuluyan nga siyang iniwanan ng mga ito sa mga susunod pang sandali. Mga kapamilya, yan po sana ang panalangin natin ngayong Kwaresma. Naghihirap si Jesus. Naway samahan natin siya sa mga oras na ito ng pagdadalamhati at hirap. Amen.